Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Unified RFID system na magagamit sa lahat ng expressway sa Luzon, inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kampanyang Trangkaso Bye-Bye inilunsad ng Department of Health ngayong panahon ng pagkalat ng sakit. Kasunduan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation at National Privacy Commission magpapalakas sa data privacy at regulatory compliance sa gaming sector. Ako si William Theo para sa PNA Headlines. Inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang isang Unified RFID o Radio Frequency Identification System na magagamit sa pagbiyahe sa lahat ng toll expressway sa Luzon. Pinangunahan ng Pangulo ang paglulunsad ng Toll Collection System Interoperability Project na tinawag na One RFID All Tollway sa isang seremonya sa South Luzon Expressway Toll Operation Building sa Calamba City, Laguna. Ayon sa Pangulo, ang Unified RFID ay resulta ng konsultasyon at pagtutulungan ng Department of Transportation at Toll Regulatory Board para tugunan ang mga hinaing ng mga motorista. Sa ngayon ay kailangan ng auto sweep para makaraan sa Skyway at Tarlac, Pangasinan La Union Expressway at Easy Trip naman sa North Luzon Expressway at Subic Clark Tarlac Expressway. Sa pamamagitan anya ng Unified RFID, magiging mas madali at mas mabilis ang pagdaan sa mga expressway dahil isang klase ng RFID na lang ang bibilhan ng load at gagamitin sa biyahe. Nagpapasalamat si Marcos sa San Miguel Corporation at Metro Pacific's Investments Corporation sa kanilang pagtulong sa gobyerno para mabuo ang proyekto. Hinikayat niya ang mga motorista na magpalit na ng RFID na ibinibigay naman ng libre sa mga nagpaparehistro.
Ang reformang ito sa RFID system ay bahagi ng mas malawak nating layunin na gawing mas moderno, konektado, at nakatuon sa pangangailangan ng bawat Pilipino ang ating infrastruktura. This is a true Filipino spirit, one of unity, bayanihan, and pakikipagkapwa.
Bilang tugon sa banta ng pagkalat ng trangkaso, inilunsad ng Department of Health ang kampanyang Trangkaso Bye-Bye para magturo ng tamang edukasyon tungkol sa pag-iwas sa sakit. Nakapagtala ang DOH ng mahigit 6,400 na kaso ng influenza-like illness mula September 28 hanggang October 11, 2025. Mas mababa ito ng 25% kumpara sa mahigit 8,600 na kaso noong nakaraang taon.
Ang influenza-like illness or ILI ay matinding impeksyon sa paghinga ng pagdulot ng virus tulad ng influenza A at B, respiratory syncytial virus and rhinovirus. Ayon sa DOH, nasa flu season o panahon ng pagkalat ng trangkaso ang bansa mula sa panahon ng tag-ulan nitong Hunyo hanggang sa pagpalit ng monsoon season papuntang amihan. Nilinaw nito na walang outbreak ng ILI pero likas na mabilis kumalat ang ganitong sakit tuwing tag-ulan. Kabilang sa mga binabantayang sakit sa panahon na ito ay ubo, sipon at trangkaso. Payo ng DOH na may mga simpleng gawain para maiwasan ang sakit tulad ng paghuhugas ng kamay, pagsuot ng face mask, pagkain ng prutas at gulay, pag-inom ng maraming tubig at pagkakaroon ng sapat na tulog. Sakaling magkasakit naman, pinapayuhang magpahinga sa bahay, magpatingin sa doktor at uminom ng nirerekomendang gamot. Pumirma ang isang kasunduan ang Philippine Amusement and Gaming Corporation at ng National Privacy Commission or NPC upang palakasin ang data privacy protection at tiyakin ang pagsunod sa mga patakaran sa gaming sector. Sa isang pahayag, sinabi ng PAGCOR na nilagdaan ang kasunduan noong October 20 na layunin tumugon sa mga hamon sa data privacy at magsulong ng ligtas at maaasahang gaming environment. Sa ilalim ng kasunduan, magpapatupad ang dalawang ahensya ng mga programa hinggil sa privacy awareness, capacity building at policy development. Ayon kay PAGCOR Chairperson at CEO Alejandro Tengco, ang partnership ay pinagtitibay ang misyon ng ahensya na protektahan ang mahalagang impormasyon ng kanilang mga stakeholders. Para naman kay NPC Privacy Commissioner and Chairperson John Henry Naga, mahalaga ang kooperasyon ng PAGCOR at NPC sa pagprotekta sa personal data, lalo na sa mga industriyang humahawak ng malaking bahagi ng sensitive information. At sa balitang pangkalakalan, inaprubahan ng Department of Budget and Management or DBM ang paglalabas ng nasa 783 million pesos na 2023 Performance-Based Bonus or PBB para sa mga miyembro ng Philippine Navy, Philippine Air Force at National Intelligence Coordinating Agency or NICA. Sinabi ng DBM na ilalabas ang pondo sa tatlong ahensya sa pamamagitan ng magkakahiwalay na Special Allotment Release Orders or SAROS. Cover ng PBB ang 25,800 21 na kwalipikadong tauhan ng Philippine Navy, 19,803 na miyembro ng Air Force at 896 na opisyal ng NICA. Upang maging kwalipikado, kailangan ng mga opisyal at empleyado na nasa first hanggang third level na makukuha ng at least a very satisfactory na rating sa ilalim ng Civil Service Commission Strategic Performance and Management System. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ang PBB ay hindi lang basta pinansyal na tulong, kung hindi maliit na pasasalamat sa mga Pilipinong nagsisilbi na may lakas loob at dedikasyon sa bansa. Samantala, namahagi ang Department of Agriculture 13 ng fuel subsidy sa mahigit 4,000 magsasaka sa Surigao del Sur, Agusan del Norte at Butuan City. Sa isang pahayag, sinabi ng DA 13 na 12.16 million na kabuuang halaga ng tulong ang nabigay kung saan nakatanggap ng 3,000 piso ang bawat benepisyaryo mula sa pamahalaan. Nagsimula ang pamamahagi ng tulong noong October 13 sa Surigao del Sur na natapos naman ng Oktubre 17 sa Agusan del Sur. Sa Butuan City naman, naitala ang pinakamalaking bilang ng nakatanggap ng tulong na umabot sa 2,000 magsasaka. Sa pamamagitan ng fuel subsidy program mula pa noong 2022 hanggang 2025, layunin ng DA 13 na makapagbigay ng suporta sa mahigit 17,400 na magsasaka sa Caraga Region. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 65 araw na lang ay Pasko na. Ang Kapaskuhan ay isang masayang araw ng pasasalamat. Ako po si William Thio at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.